Hayaan mo, ate. Hindi ako tutulad sa'yo.
Bastos ka! Ba't ganyan ka makapagsalita sa akin, ha?
Bitawan mo nga ako. Ayusin mo kasi ang buhay mo bago mo ako pakialaman. Disgrasyada.
Hindi niyo ba alam, ha? Yung hirap ko sa Maynila para makapag-aral lang kayo. Dahil pinangako ko sa magulang natin bago sila mawala, makapagtapos kayo ng pag-aaral. Pero anong ginawa niyo? Hindi mo man ba naisip yung paghihirap ko? Ha? Habang yung pinaghirapan ko nilulustay niyo! Teka, tumatawag ah.
Hello, kuya. Kamusta ka na dyan? Naihulog mo na ba yung pang-allowance namin ni Bunso? Bayaran na naman kasi ng kuryente at internet eh.
Siya, okay naman ako. Ilang araw na kasi ako hindi nakapasok sa trabaho dahil masamang pakiramdam ko. Siya, di ba kakapadala ko lang sa inyo ng pera? Kunting tipid naman, oh. Ha?
Eh, ano namang magagawa namin, kuya? Eh, halos lahat ng bilihin nagtataasan na.
At kayang-kaya mo naman magpadala ng pera, kuya, di ba? Eh, manager naman yung trabaho mo dyan sa Maynila.
Sige. Bukas na lang, gagawan ko ng paraan. Isabay ko na rin yung pang-tuition nyo ni Bunso. Basta, Seiya, ipangako mo sa akin na itong taon na to, magtapos ka, ha? Pinangako ko yan sa mga magulang natin bago sila mawala, na makapagtapos kayong dalawa.
Oo, kuya. Makakapagtapos po ako. Sige po, kuya. Sabihan ko na lang po kayo kapag malapit na yung graduation ko.
Si Bunso, andyan ba? Pasabi sa kanya na yung laptop na pinapabili niya, siguro sa sahod ko na lang ha, para may magamit na siya sa pag-aaral niya.
Eh, wala siya dito, kuya eh. May school project ata sila.
Sige po, sabihan ko na lang po siya kapag dumating na siya dito.
Sige. Ikaw na bahala muna dyan sa kanya ha. Kunting tiis na lang, matutupad mo na yung pangarap mo na maging isang guro. Andito lang si Kuya, ha? Mahal na mahal ko kayo ni Bunso.
Oo po, kuya. Ay, excited na nga ako eh.
Sige kuya, hintayin ko na lang yung padala mo. Mag-ingat ka dyan, ah.
Bye-bye po.
Bye.
Angel, saan ka galing?
Bakit? May pakialam ka ba?
Ilang araw ka nang hindi umuwi dito ah. Buti naman at umuwi ka pa ngayon. Doon ka na naman ba natulog sa boarding house ng boyfriend mo, ha?
Hindi, ate. Inumaga lang ako sa bahay ng kaklase ko. May tinatapos lang kaming school project.
Alam mo, malaman ko lang na hindi ka na pumapasok.
Bakit, ate, ha? Anong gagawin mo? Bakit? Natatakot ka ba na mangyari sa akin yung nangyari sa'yo, ha? Hayaan mo, ate. Hindi ako tutulad sa'yo.
Bastos ka! Ba't ganyan ka makapagsalita sa akin, ha?
Bitawan mo nga ako! Ayusin mo kasi ang buhay mo bago mo ako pakialaman. Disgrasyada.
Hoy! Bumalik ka dito! Angel!
Daming bagong bahay ah. Ano to? Pinagawa ko tong bahay na to ah. Padala ko ng pera. Saan napunta yung pagpapagawa ng bahay? Bunso! Siya! Walang tao. Ganito tong bahay. Saan yung gamit? Padala ko ng pera. Saan kaya napunta yung perang pinapadala ko? Wala man lang gamit dito ah.
Kuya,
Bunso!
dumating ka na pala. Ano, dito ka ba ulit manatili sa atin?
Ah, Bunso, umuwi ako para sa graduation ni Seiya. Bala ko kasing surpresahin siya. Ikaw pala, kamusta ka na? Nga pala, ba't di ka naka-uniforme?
Ay, oo nga pala, no. Graduation pala ni ate, no. Ah, ako kasi, wala kaming klase ngayon at may tinatapos na akong project.
Ah, ganun ba? Alam mo, Bunso, masaya ako dahil pinagbubutihan mo yung pag-aaral mo. Sulit lahat ng pagod ko sa Maynila. Ah, Bunso, sana makapagtapos ka na rin ng pag-aaral mo ha, dahil bala ko rin magkaroon ng sariling pamilya. Ha?
Pero kuya, may sasabihin po sana ako sa'yo eh.
Ano yun, Bunso? Seiya? Buntis ka?
Kuya, pasensya na po kayo. Pasensya na po kung nabigo ko kayo. Simula po kasi nung nabuntis ako eh. Tumigil na ako sa pag-aaral.
Kuya, yun din po sanang sasabihin ko eh. Hindi na po ako nag-aaral. Hindi na ako pumapasok sa school. Nagsasama na kami ng boyfriend ko. Sorry po.
Bunso! Seiya! Ba't nagawa niyo sa akin to? Ha? Kailan pa to? Kailan pa to? Hindi niyo ba alam, ha? Yung hirap ko sa Maynila? Para makapag-aral lang kayo? Dahil pinangako ko sa magulang natin, bago sila mawala, makapagtapos kayo ng pag-aaral. Pero anong ginawa niyo? Hindi niyo man lang ba naisip yung paghihirap ko? Ha? Habang yung pinaghirapan ko nilulustay niyo?
Pasensya na po kayo, kuya. Pinagsisisihan ko naman po yung ginawa ko eh. Hindi ko naman po kaya na ipalaglag tong anak ko. Wala po siya kasalanan dito.
Kuya, sana po bigyan niyo ako ng pagkakataon na bumalik ulit sa pag-aaral. Kahit iwan ko pa yung boyfriend ko. Sorry po.
Alam niyo ba, ha? Nakalimutan ko na yung sarili ko para sa inyo. Para itaguyod kayo sa pag-aaral ninyo, tapos ganitong gawin niyo sa akin? Ha? Siguro, ito na yung panahon para iwan ko kayo. Para tumayo kayo sa sarili niyong mga paa.
Kuya!
Kuya,
Kuya! Huwag mo po kaming iwan!
magbabago na po kami. Pangako.
Kuya! Hindi po namin kaya na mawala kayo. Kuya, kayo na lang po yung pamilya na meron kami. Kuya, huwag mo po kaming iwan. Magtutulungan po tayo, di ba?
Ano nga kayong dalawa dito? Ang totoo niyan, hindi ko naman talaga kayo kayang iwan eh. Dahil hindi pa tapos yung obligasyon ni Kuya, ha? Dahil mahal na mahal ko kayo.
Mahal na mahal din po kayo namin, kuya.
Maraming salamat po, kuya.
Sorry sa mga nasabi ko, ha.
Sorry na.
Hayaan mo. Papalakihin natin yung anak mo. Kakaroon na ako ng pamangkin. Ikaw, makapagtapos ka ng mag-aaral, ha?
Thank you, kuya.
Mahal na mahal ka ni Kuya. Halika kayong dalawa dito. Eh, alam niyo naman na hindi kayo kaya ni Kuya iwan eh. Yun naman na mahal na mahal ka ni Kuya.
Mahal na mahal din po kayo namin, kuya.
<laughs>